Atras yung mundo niya tira. Dito ako, dito ako nakasalubong, mahigit malaki.
Rough road.
<laughs> Alaga.
Oo. Woo. May dito na lang tayo. Mangroves. Ganda. Mangroves yan. Gubat ang mangroves dito. Bakawan. Napanood mo yung ano, School of Fish to. Oh my.
I think I see a fish there.
Nagtatong lang siya. Si mama. Isa lang, Nining.
Gitna, gitna lang po lahat, lado.
Hoy!
Dito na naman kami, mga chong.
Malayo ba pag dun sa may Dito yoyo mo, tagal dito nag
Oh, shout out! <laughs>
Coconut Island.
Coconut Island.
So many coconuts.
Oh, yung sangini, oh. Look. Are you
Oh, here we go.
I already.
Here we go.
Here we go.
Here we go.